Hey mga guys, ang pagtabon. Ayaw tabuni sa imong tuddo. Wala na ikuan, dili ma-explain sa science mga guys nganong mutugo ang usa kalihi sa mga karaan kaniya to. Susama ka sa kung tuhod ko Ug susama ka kadaghan sa puso. Ana ah, ra mga guys, no? Pagkahuban sa panahon nga humana kag lihi, pwede ra usara ayha ka magpatanom bahala pag siya dito sa nga mahala pag siya kay nakapalihi na ka kana ang karaan nga palihi ni Richard Gomez mahitungod sa puso ug sa unod ang iyang unod mga guys in this 97 rang unod sa Bengala mabot sa 17 this said and proven hita sa akong uma daghan jud daghan kayo ang unod nagsapaw-sapaw nagsapaw-sapaw ang unod Oh, ang 3/4 hectare natingala ang mga tao nga grabe ka nagpup kay mga kwan grabe ka nagpup taman sa nakatagod sa kumbigan mga guys salamat kayo sa inyong pag support no o sa mga solid supporters o sa mga bagong nag support mga guys gining akong i eh, kwan karon pasundaya karon may tukod kini sa agricultural tips no pamaagi sa pagtanom o ang pamaagi sa pagtanom sa bingila, Uh, daghan po kayo karoon ng mga siyang nga daghan silang pamaagi ang uban inani sa kadangaw ang pagtanom sa tinggala sa kakaraanan mao gini pinakadambiruan nga katas-on sa pagtanom og tinggala karon nga binagpo mo ang tulog ka purgada importante nga daghan kay siyag mata no ang uban mo tanom lang nga pasagad lang no pero tungod kay naa sila yung mga abuno, naa sila yung mga spray nga guwapo kayo nga magkapalingkyo silang uma uno di sakit sakto whereas kung imo yang palihian kay tested and proven na sabayan sa kong amahan o kanako karon nga nagdinggalahan ko na ang dinggala di ay pinaka the best kung mutuog kasili no? sa mga tao nga mutuog sa dili tanaw lang aron tested and proven yun siya no? na inana ang taraman guys sa paglihi sa dinggala nga daghan kayong guys, ang first step ni mong buhaton, magbuha kang puso sa saging. No? Ang uban puso sa saging, panik, o supply. Pwede na ang puso sa saging. Sa imong pagkuha ayaw paglaksi sa kusa. Ginahanglan ang kirbiro nga panit ng imong laksi. O no? ayaw paglaksi sa kusa. Kung naay nitibaw nga wala na'y panit, wala ay labay. Ana ang pamaagi sa pagkulihin. This is the problem kay si Richard Pumes na kasuway na. oh, tanawa mga guys. Na na, kita na. Ikadoha nga paglaksi, kita na. No? O kining na uban sa iyang paglaksi, ayaw buhata nga imo yang kwaon. Aron iuban, iuban imo sa paglihi, ayaw. No? Taman sa paglaksi nga ang nahibilin mo ray i imong ipalihi. Kana kay ni siya, wala na sa na ang kwan mga guys no sa amahan ng kumpanya to. Sunod nga katulog nga paglaksi. Uban siya sa paglihi. Ang kini nga side na siya diha nga side. Once nga mataktak siya no, kay e ang uban mulihi ani nga kwan pasagad lang. Nga basta lang sila nakalihi nga wala sila mo follow sa mga karaanan. Oh, nakuha na pod, why nakuha? So mga guys, inaani ang paglihi sa usa ka pagtanom sa binggala, kamuti man o basa unod siya. No? Kuwaon mo ang usa. Before ka magpatanom, wala pa ang uh, mangdaruhay, nagpalihi na ka sa tunga sa duruhan. Akin kini kay propaganda natas daplin. na naa ka sa tunga sa duruhan. Mao ni ang paglihi mga guys sa tanawa. Pagkahuman imo ni siyang laksion, kinahanglan di ka katarog sa laing grupo. Kini na Ang iyang lubot o iyang lubot, imo siyang itagbo mga guys. Ayaw paglihi nga, basta lang ka nakabutang, hindi na pwede. O, itagbo ni mo ang iyang mga lubot. Sa mga karaanan sa panahon, ang akong amahan, katupo paglaksi ni mo nga natagak siya, kinahanglan wala siya sa linya ilabay siya. Wala, ano ilabay ang ilabay to? Natagak siya sa so, ano sagot pa sa so, paghakong Wala siya sa linya. Pagkahuman mga guys, ano Ang pagtanong mo binggala. ang pinakadabes mo ang 3 purgada, nga to sa 4 purgada. No? Ang pagtanong sa binggala, inaani mga guys, ang paglihi. Ang ilang isig kalubot, o oh, isig kalubot sa puso, nagtagbo no nagtagbo sila kay ang gamot susama ani nga pagtagbo ug ang usa nagtagbo pero ang uban mga guys gitan aw nako sila no sa karon nga nakasunod sa karaan gibutang Di ra diretso ang resulta ang ilang binggala dili gid togo nga lihi o kana nagtagbo sila no ana nga sistema oh. diha nagtagbo ang lubot ug diri nga side No? Tagbo. Oh, kinahanglan diri nga side nga last, diri ka magatubang. Ayo pagatubang hmm. dito kay lubot na na. So, may ane, mga guys ang pagtabon. Ayaw tabuni sa imong tudlo. Wala na ikuan. Dili ma-explain sa science mga guys. Nga mutugo ang usa kalihi sa mga karaan ka neto. Susama ka sa kung tuhod ka Huwag susama ka kadaghan sa puso. Ano, ra mga guys, no? Pagkahuban sa panahon nga humana kaglihi, pwede ra usara ayha ka magpatanong bahala pag maugkatan siya dito sa nga mahala pag madaruhan siya kay nakapalihi na ka ana na mga guys kana ang karaan nga palihi ni Richard Gomez mahitungod sa puso ug sa unod ang iyang unod mga guys in this 9 seven rang unod sa bingala umabot sa 17 16 this said and proven hita po sa akong uma daghan jud kayo ang unod nagsapaw-sapaw nagsapaw-sapaw ang unod oh ang trip or tiktar na tingala ang mga tao nga grabe ka kay mga kwan grabe ka nagpo git taman sa nakatagod sa kumbigala. ka lang kinis Gomez like follow and share Richard Gomez TV thank you